Yung pag-take off namin, yung nasa ere na kami.
Wow! Good! Wow! Wow! Woo! We're flying! At ang sarap ng feeling once na nandun ka na sa taas, once na nag-glide na yung parachute, para ka talaga lumilipad. Sobrang sarap na experience. Wow! Sarap pala nito.
Simple lang ang masasabi ko. Ang sarap lumipad.
Nung simula, malulula ka talaga. Pero once na nandun ka na, na-absorb mo na na lumilipad ka, magsisimula kang i-enjoy mo na lang yung moment. Para ka talaga lumilipad. Wala kang maririnig kundi yung hangin. Siyempre, the best nga rin tong paragliding dahil no need for engines, walang motor, wala kang maririnig kundi yung breeze lang ng hangin. You're in one with nature. Wow! The best! Paragliding in Sarangani. Pinoy adventure style. Yeah. Ngayon naintindihan ko na kung bakit ganun. Kung bakit sila na-addict sa paragliding dito sa Sarangani. Sulit yung paggising sa umaga at pagtalon sa bangin. Sarap pala na experience ng paragliding. I highly recommend this for everyone who visits Sarangani.